CCTV camera panloloob sa isang hardware sa Quezon City sa kasagsagan ng malakas na ulan pasado hating gabi kahapon. Narito po report ni Dante Perello, exclusive.
Pasado hating gabi kahapon nang makunan sa CCTV ng Cement Masters Hardware and Construction Supply sa Fairview, Quezon City ang pagpasok ng isang lalaki. 2 minuto itong nagmatsyag sa loob bago lumabas. Makaraan ng mahigit kalahating minuto, bumalik ito kasama ang isa pang lalaki. Sinimulan nilang halughugin at ipunin ng maaaring pakinabangan bago nila ito ipinasa sa isa pang kasamang nag-aabang sa labas ng hardware. Makalipas ang 2 oras, muling pinasok ng dalawang lalaki ang hardware. Natangay nila ang isang cellphone, mga kahon ng electrical cables at ilang lata ng contact cement.
Ang figure namin more or less nasa mga 100 plus, pero hindi pa tapos yung inventory nung nawawala. Pero karamihan ng mga item na kinuha nila, yung medyo mahalin, medyo pwede siguro nilang ibenta, like yung mga electrical wires na medyo mahal, kinuha nila yung mga malalaki.
Patay ang ilaw sa loob ng hardware pero may night vision ng CCTV kaya malinaw pa rin nakunan ng isa sa mga sospek. Pati na ang tattoo nito sa likod na maaaring maging basehan para mabilis na matukoy ang mga sospek. May gwardiya naman ng hardware pero sa umaga lang raw naka-duty. Itinaon rin daw na malakas ang ulan nang isagawa ang panloloob kaya dito namalayan ng katiwala. Gayunman, ilang metro lang daw ang layo ng QCPD Station 5 sa kanilang hardware.
Nandito kami sa isang commercial area na alam nyo naman, Commonwealth ito, na daanan ng maraming mga pasahero, maraming travelers na dumadaan, commercial area. Nagtataka lang ako bakit wala bang nagpapatrol dito regularly or from time to time may umiikot na mga police.
Dante Perello, GMA News.